Este, ¿qué te parece Venezuela? Vamos a comenzar con ella. Estefania Basal.
Bueno, Venezuela eh, está muy bien y los outfits son de primera.
Bello, Son carísimos de París.
Creo que es la mejor vestida de todas.
Miss Puerto Rico, ¿qué te parece este año?
Perdóname.
Ok, válido también.
Seguimos, Miss Nicaragua.
Muy bonita. Una, porque a mí me gustan esas niñas como la mexicana, como la venezolana, como la cubana, como la nicaragüense.
Okay.
Son niñas bien, niñas educadas, niñas finas, de buena familia, eh, con todas las
O sea, la cubana te gusta.
So, que México te gusta también, está en tu lista.
cualidades. No, México debe ser la ganadora para mí.
Oh, wow. Pero...
Oh, pero ¿por qué piensas que México debe ser la ganadora?
Primero porque tiene todas las cualidades para ser una tronco de ganadora. Y después con todo este alboroto que se armó con ella, cuando gane, todos los canales van a querer tenerla, todos los países van a
So inyo pong napanood itong si Osmel de Sousa dito sa kanyang interview sa Telemundo at sinabi niya mga kapolitika directly kung sino yung posibleng winner dito sa Miss Universe twenty twenty-five. So ating pag-uusapan itong taong ito kasi I believe na kahit wala na siya dito sa mga kaganapan sa Miss Universe ay meron at meron pa ring impluwensya itong taong ito. So pag-uusapan natin yung kanyang sinabi. So hindi naman natin maintindihan mga kapolitika yung, uh, Espanyol. Merong mga, uh, certain words tayo na naintindihan, pero dito sa kanilang conversation is kinakailangan nating ipatranslate sa artificial intelligence. So ano ba yung sinabi ni Osmel dito sa kanyang ano, kanyang, uh, interview sa Telemundo base dito sa transcript? Ay sabi dito, what do you think of Venezuela? Let's start with Stefania. Well, Venezuela is very nice. The outfits are very expensive in Puerto Rico. What do you think of this year? Excuse me, okay, valid. We also continue with Nicaragua. Very beautiful like the Mexican, the Venezuelan, the Cuban. Like the dance, educated fine girls from good families. With all current events in Mexico, you like it too. It's ready. But why do you think Mexico should be the winner? First, because it has all the qualities to make a Javanese trunk. But this fuss that was made with it, when it wins, all the channels are going to want to have it because of the Netherlands. So ito mga kapolitika yung, uh, sinabi ni Osmel. So atin lang pong isummarize or ating, uh, lagyan ng concept kung ano yung kanyang statement kasi, uh, yung A I kasi tinatranslate niya word per word. Pero yung, uh, context or concept ng sinabi ni Osmel is may posibilidad na maging winner itong si Mexico sa kanya ayon sa kanyang opinion. And then pero So bakit daw itong si Mexico ang uh, ano, merong potential na winner? Kasi daw yung Javanese trunk na kanyang minimension is merong istorya yung kanyang pagsali dito sa Miss Universe. Kumbaga, napag-usapan na siya worldwide and then nagtrending, nagviral yung kanilang uh, video ni Nawat, which is naging hero daw, naging bayani itong si ano si uh, Fatima Fernandez. So ano ba yung ating maging reaction or yung ating maging opinion dito? Kasi I believe na lahat ngayon, dahil nakikita na nila yung ginagawa ni Nawat na maayos yung mga activities sa mga kandidata, ay meron na rin pong mga Latinos na nakikisimpatiya dito kay Nawat. Okay, so hindi na lahat ay kayang kumbinsihin ni Fatima Fernandez doon sa kanyang drama sa unang linggo ng Miss Universe. So ibig sabihin mga kapolitika, kung siya yung mananalo, ay marami rin po ang mga Latinos na magpoprotesta at mag-rant uh, dito sa social media dahil mas nagustuhan na nila ngayon si Nawat dahil nga dito sa kanyang pag-asikaso at very hands-on rin talaga siya sa mga kandidata ng Miss Universe. So yung maging reaction ko naman dito sa sinabi ni Osmel na gusto niya si Fatima ito ang uh, mananalo sa Miss Universe twenty twenty-five, ang uh, maging opinion ko dito is sa tingin ko mas marami pang mga Latinas ang uh, mas deserve ng corona kung ikukumpara dito kay Miss Fatima Fernandez. Kasi kung hindi, hindi Asian, hindi European or hindi African yung kanilang uh, koronahan ngayong taon, ay most probably isa itong Latinas. Pero kung uh, pag-uusapan natin ang Latinas, ay meron pang sigurong mas deserve dito kay Fatima Fernandez. Kasi yung ano nga, di ba, pag walkout niya is hindi naman yun valid or hindi naman yun relevant kasi na-misheard niya lang yung sinabi ni Nawat. At kahit pa siguro sabihin natin na gumawa ng istorya itong si Fatima dito sa kanyang laban sa Miss Universe sa Thailand para sa taong twenty twenty-five, I believe na hindi talaga siya bearing or malaki ang impact na masasabi natin na for the good or uh, pwedeng maging inspirasyon ng ibang kababaihan. Okay? So, kasi kita naman natin na meron ring nagagawang mabuti itong si Nawat dito sa mga kandidata at sa Miss Universe twenty twenty-five at napakaganda nga na nag-i-enjoy yung mga candidate dito sa kanilang kompetisyon, doon sa mga pa-activities nila, sa mga ganap nila sa iba't ibang mga venue. So, paano ngayon ma, ano yan, ma-justify ni Fatima na siya yung uh, dapat na maging inspirasyon, siya yung maging bayani dito sa kanilang kompetisyon at most importantly doon sa kanilang uh, ano, heated up conversation ni Nawat. So, di ba mas unfair yun sa ibang mga Latinas na sa tingin natin is mas deserve ng corona kung ikukumpara dito kay Miss Universe Mexico na si Fatima Bosch Fernandez. So kung kayo po ang tatanungin mga kapolitika, ano po ang inyong magreaksyon dito sa sinabi ni Nawat na yung ayon sa kanyang opinion ay posibleng magiging winner daw itong si Mexico dahil sa istorya na kanyang nagawa dito sa Miss Universe twenty twenty-five. Kayo po ba ay agree? Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue.